Sir, nung pagka-graduate nyo, paano nyo po na-handle mag-lead ng pulis na veterano na sa serbisyo? Siyempre, bata kayo na opisyal, while sila mga matatanda na. Di ba mahirap yun, sir? Sa una talaga nakakailang dahil di naman ako sanay mag-utos ng mas may edad sa akin. Meron talagang mga veteranong pulis na literal na yung taon ng serbisyo nila ay mas matanda pa sa'yo. Hindi ka pa sinisilang, pulis na sila. Hindi din maikakaila na yung experience nila sa serbisyo ay mas madami kumpara sa'yo. At syempre, iba-iba din yung ugali nila, kaya kailangan mo silang pakiramdaman and minsan ma-intimidate ka. Pero ginawa ko, kahit mas matanda sila sa akin, kahit mas marami silang experience sa akin, ginawa ko lang yung duty ko as an officer. Inisip ko na lang na ang pagpapasunod ko sa kanila ay hindi naman personal na utos, kundi galing din sa P N P or sa mga commanders namin. Nagkataon lang na bata akong opisyal, pero kahit ganun pa man, kailangan pa rin nilang sumunod sa akin dahil pare-pareho lang naman kami sumusunod sa direktiba. Pero syempre, kahit pinapasunod ko sila, binibigyan pa rin natin sila ng respeto. Dagdag ko lang, kailangan mo makisama sa kanila at respetuhin sila. At kapag na-appreciate naman nila yung ginagawa mo, ibabalik din naman nila yung respeto nila sa'yo. Hindi lang sa ranggo, pati na rin yung personal mo. At alam nyo, personally, imbis na ma-intimidate ako dahil may mas matanda sa akin or may mas experience sa akin, mas natutuwa pa ako. Dahil pwede kong magamit yung experience at galing nila. Pag magaling, hindi mo na kailangan mag-supervise ng maigi or mas i-micromanage mo yung section or yung mga tao na hawak nila. So yun lang, lagi mo lang tandaan na may trabaho ka dapat gampanan irregardless kung anong edad mo at kung anong edad ng mga tao mo or kasama mo.